So, lolo nga po pala, ngayon nga pala ay pumunta nga pala kami ng market. Kasi nga, syempre, ay suspended. <laughs> So, kayo mga kabataan, huwag niyo kami tularin. <laughs> Tapos yan, nag-aalangan pa kami pumasok. Pero yun, pinapasok pa rin kami kasi suspended naman. Di yan ano tawag dyan, hindi tawag cutting. <laughs> Syempre, magpapalamig-palamig lang kami dito. And basta, parang gala na lang din, ganun. <laughs> Kasi minsan lang mag, ano eh, minsan lang makagala, di ba? With friends, papanis. <laughs> Men, may sabihin ako ah, maghanap ka ng tunay na kaibigan. Hindi yung kaibigan ka lang pag may kailangan. Kami, magkakaibigan kami kahit wala kami <laughs> pera. Huwag kang humanap ng kaibigan makakaintindi sa'yo. Kasi hanapin mo yung kaibigan na hindi ka maiintindihan. Pero at least hindi ka iiwan. Simple lang naman ang kailangan mong gawin para hindi ka masaktan. Iwasan magmahal ng taong alam mong kaibigan lang ang turing sa'yo. Tapos syempre, dahil magkakasama ulit kami na gumala, meron kaming katarantaduhang ginawa. I mean, naisip na gawin. Unang-unang ginawa namin is sumakay kami ng elevator. Pumunta kami fifth floor, tsaka bababa ulit sa next na elevator, di ba? Hindi namin alam kung anong pumasok sa utak namin, ba't kami nagganon. Kumbaga parang pinagod lang namin sarili namin. <laughs> Pero medyo, medyo boring din pala pag walang pasok. Pero at least masaya. <laughs> Ayan o, yan yung mga magkaklase namin dati. Plumeria grade 8 pa kami nun. Si Badingding. <laughs> Joke lang. Eh, joke lang, joke lang. O, parang nag-reunion grade 8. Tapos yan nga pala si Jen Ray Dalagan. Yung inintay namin. Tapos nag-food trip lang kami ng Manju, Manju, Jumanju. Pero mainit din pala. Huh. Tapos next place naman namin is pupunta kami sa may 7-Eleven. Yung 7-Eleven sa dulo ng Aura. Doon sa likod niya. Wala eh, pang 7-Eleven lang talaga yung budget namin. <laughs> Paano? Wala rin kaming pera eh. Eh di yan, nag-food trip lang kami. Habang tamang hintay lang kasi syempre umaambon. Tapos dyan na rin yung last destination namin. Pero nauna na nga pala sila Jen Ray, sila Erica. Tapos yan, uwi na nga lang kami dahil okay na, tapos na. Tapos na, tapos na kayo. Ay mali, wala pa lang kayo. <laughs> So ayan, uwi na nga pala kami. And dyan na kami sasakay sa may Mini Park. Sabi, totoo nga pala yung smog, no? Ayoko na mag-suspended ulit. Di ako nakakapag-ipon pag suspended. Gagastos ko lang. So ayun na, ganito lang. Bye-bye.